Sorry mga Kuragon. So, bali ngayong araw na to, pangatlong araw na naman nagta-tiles dito sa Mabalacat Project. So, isi-share ko lang sa inyo, ipakita ko sa inyo yung ginawa namin dito ngayong araw na to. Magsisiro ako dito sa mga tiles. Papakita ko sa inyo kung paano tayo gumawa. Ayan. So, dito naghahalo na si Sunny. Naghahalo siya ng ano, ng tawag ito, dry pack. So, diskarte dito sa paghahalo ng dry pack. Ayan. Binubuhusan muna nila ng tubig yung buhangin bago ilagay yung simento. So, ganun yung diskarte dito sa paghalo ng dry pack. So, tapos dito kami nag-umpisa nag-tile sa may pintuan. Ayan. Sa gitna siya ng pintuan, kinuha. Sininter natin. So, punta dito. Papasok doon. So, papasok dito. Kanya-kanya pasok na tayo. Dito naman yung ginagawa dito yan. Si JR naman gumagawa dito sa area na to. Papasok, papunta doon. So, umpisa na rin siya dito. Tapos, dito naman tayo. Banda. Ay, yung ginawa natin. So, bali magsisiro na lang tayo dito. Sisiruhan ko na lang to para matapos tong area na to. Dito. Punta dito. So, ito na lang yung tatiles natin. So, tapos tayo dito. Lipat naman tayo sa kabilang kwarto. So, ipapakita ko sa inyo yung tatlong klase ng pagtabas, pagsukat sa mga siruho. Ayan, susukat tayo ng mga siruho. Tatlong klase, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-siruho. Unang diskarte natin sa pag-siruho, ganito. So, kukunin nyo lang yung sukat nito. Itong isang buong tiles. Tulad niyan, no, kantuan, kantuan. Tapos, sumukat kayo ng isang tiles pa. Ayan, o. Sa ibabaw. So, kunin nyo lang yung kapantayan. Kailangan yung guhit. Sumakto yung isang tiles. Ayan. Sumakto. Tapos, lagyan nyo sa ibabaw ng isang tiles na nakadikit dito sa pader. So, yun ang guguhitan nyo. Yan, guhitan natin yan. Ito yung pangguhit natin. Yan. Metal paring. Guhitan mo lang yan pag ganun. Ito kasing tiles, hindi maguhitan ng lapis. <clears throat> Para gumuhit siya. Yan. So, ayan, may guhit na yan. Ayan. Kapag lapis kasi, hindi mo yung makikita ang guhitan. So, sa pangalawang diskarte naman natin, paglagay, pagkuha ng siruho, ito. So, ganito naman yung pangalawang diskarte natin. Yan, tatapat mo lang yung tiles. Babaliktarin mo. Yan, nakabaliktad. Tapos, tapat mo sa gilid. Yan, baliktarin mo lang, tapos tapat sa gilid. Kailangan yung design niya. Kunwari ito, baliktarin mo lang. Tulad dito, nakabaliktad na. Yan, nakabaliktad siya. Guguhitan naman natin dito ng lapis. Yan, guguhitan mo yung kanto na yan.
Yan. Kabilaan dito. So pag naguhitan mo na yan, yan na yung kakatingin mo. So yun na yung puputulin mo. Kasi may tanda ka na sa likod. Dito. Yan na yung puputulin mo. Pangatlo naman na diskarte, pag diskarte natin dito, ito na yung aktualan. Yung susukatin mo, yung banda rito, sa kanto, tapos dito sa kanto. Yun na yung aktualan na sukat natin. Kaya tatlong klase ang pagtatabas ng tiles, pagkuha ng kantuhan. So, tayo ganun tayo magdiskarte. Kahit sa alin sa ano na yun, pag ginusto kong sundan, gamitin na method, ganun ginagawa ko. So dahil naituro ko sa inyo yung diskarte, papakita ko na sa inyo kung paano natin gawin to. Yung tiles natin. Okay?
So ayan ang mga Uragon, tapos na natin tiles yung kabuuan ng kwarto. Ayan, tiles na natin. So nililinis natin. So napakaganda pagkakabit natin dito dahil kahit yung dugtungan sa mga ganito, yan, wala kang makakapa. Yan, ha? Ang nagkakaroon lang tayo ng problema din sa mga gitna dito kasi minsan nakaumbok yung ano, naka-fly away yung tiles, pero sa mga dugtungan sinisigurado natin na pantayan. Pero ayan, tulad dito, ayan. O, kung may konti siyang ano, pero dito sa mga dugtungan na to, maganda. Sinayos na. Ayan, napakaganda na pagka-tiles natin.
Ang babasa ko yung ano hanggang kailan.